Ano? Sige na nga. Sige na nga! Sinasagot na kita! Tayo na? Oo! Oh, oh, Ah! Yes! Ayan, pera! Na mo anak ko! Ay na kita makita! Bakit mo naman ako nagpalit sa pera? Ang di nakita mo naman, di ba? Hindi ako gusto ng nanay mo. Bakit? Parang at dali-dali lang sa'yo, ako sa pera! Oo oh, nga, Andy. Kailan mo ba ako sasagutin? Tagal-tagal ko na nangliligaw sa'yo. Nagmamadali ka ba? Mamadali? Mukha ba ako nagmamadali? Pinang taon na ako sa sa'yo. Buti pa si Ange kung ayun yung niligawan ko ba, sinagot na ako nun. Eh di doon ka. Uy, saan mo hindi ka mabiro? Joke lang. Ano na, kayo ba ako sasagutin? Tagal-tagal naman yun. <laughs> sige na nga. Ano sige na nga? Sige na nga, sinasagot na kita. Tayo na? Oo. Ah, yes! Andy! Ay, babe! Thank you, ah. Oh. Yan, ah. Oh. Huwag ka nang makulit, ah. Aba, saan ka naman galing, ha? Ah, Diyan lang po sa labas. Nagpahangin lang po. Sa labas? Baka napapaligaw ko na dyan na hindi ko alam. Ah, alam niyo naman pong hindi ako susuway sa inyo. Siguro din mo lang. Sino mga kasama mo dyan sa labas? Pinabayaan mo yung kapatid mo itong mag-isa? Eh, kasama ko po yung mga kaibigan ko. Sino mga kaibigan yan? Si Vanessa. Si Vanessa po. Siguraduhin mo lang na si Vanessa yung kasama mo. na naman. Gagawin na po yung mga gawaing bahay. Uy, hey babe. Kamusta? Oh, babe, saan ka? Galing ba tatagal mo? Ayan ah, lang. Kalaaling iska. May natin na sopas. Hmm. Ano na? Sabi mo ipapakilala mo ko sa mama mo kasi Bibi, alam mo, baka medyo matatagalan pa bago kita mapakilala kay Bibi. Tatagalan baby. pa? Ba't ano ba yung i-expect ng nanay mo sa lalaki bang gusto nyo sa lalaki? Ano, ah, uh, matangkad. Mga siguro 5'11 o 6 footer, tapos, guwapo. Tapos, maputi, may abs, tapos malakas yung atin. Ay ba babe, babe? Parang lahat naman yun, wala sa akin. Ba't diba, nanay mo? Gusto yata nuna lahat ah, si Piolong Pascual eh. si Nanay Big. Nakakabigla talaga yung babe. Parang lahat yun, wala sa akin. Eh. Ba yan? Huwag matatagal lang pa. Kain na nga lang tayo ng kwek-kwek dun. Tara. Okay din doon si Tiger Lock, no? Uy! Bago! Nandiyan ka pala! Hindi big Ikinakawa Ka ba? Wala. Bakit? Kasi may alok sana ako sa yung business eh. Business? Anong business? Mga patayan ng damit. Ay, eh, okay yan ah. Sakto mag eleksyon pa naman ngayon. Magkano ba yan? Meron na ako dito. onte eh. Ba't magkano ba kailangan? Mga 50,000. 50,000? Ang laki nun ah. Sige, gawin ko ng paraan. Sama ako dyan. Sige. Puntahan kita sa inyo mamaya ah. Puntahan mo ako ah. Sige. Oh. Ah, okay yan. Okay ang business U yan. Ulan ako. Basta puntahan mo ako doon. Oo, oh, sige. Okay. Mag-diet-diet ka. Tapos maligo ka para hindi ka maasim. Business. Okay yun ah. Ah, ba diba, gusto mo makilala kanina, Nay? O, makakilala na kita. Ayun okay, Nakakabahan na ko eh. Nay? Nak, ayan na ba yung parcel ko? Ayan na ba yung delivery boy? Ayan na ba yung parcel ko? Ah. Nay, hindi. Si Bongo, to yung boyfriend ko. Ah, Nay, ano regalo po? ko nga pala. Anong, Nay, ka Anong-ano? Nay, travel mo po kayo. Huwag niyo naman sana ganyan. Saglit lang ha. Kasi si na po talaga ako. Oh. Alam mo, hindi ka gusto sa anak ko eh. Tignan mo nga itsura mo! Ang dugyot-dugyot mo! Ang pangit mo! Ang baho mo pa! Ano mo sasakain mo sa anak ko? Ano? Grabe naman po kayo sa akin eh. Alam ko lang pera yung habon mo sa amin eh. Pera? Paano pera? Eh wala naman po kayong inaalok na pera sa akin eh. Di ba ganun sa pelikula? Ah, pera pala ah. Ayan pera. Mayuan mo yung anak ko. Ayaw na kita makita. Bungo! Bakit mo naman ako pinagpalit sa pera? Andi, hindi mo kasi naiintindihan eh. Ano hindi ko naiintindihan doon, Bongo. Ha? Kitang kita ako. Kitang-kita ko kinuha mo yung pera. Andi, nakita mo naman, di ba? Hindi ako gusto ng nanay mo. Pare, pagpalit mo ako sa pera. Yung seven years na pinagkasamahan natin. Yung seven years na... Tapos ganyan. Ano na? Bakit? Bakit parang adali-dali ah, sa sa'yo pagpalit ako sa pera? Andi, di, di... ko mapaliwanag, pero... Ano hindi mo mapaliwanag doon? Kita-kita ako pero... Andy! Andy! Ikaw na pagod magbuhat ng LPG tank sa tuwing nagpapadeliver, alam mo ba na pwedeng hindi ka mapagod kakabuhat ng LPG? Dahil sa free delivery services, hatid ng regasco, pwedeng chill ka lang at kami na ang bahala sa Legasco LPG Tank mo. Bo oh, wala pa ba akong makontak sa'yo? Wala pa eh. Ano, naligo ka na? Oo, oh, naligo na nga ako. Naubos ko na nga isang safe Pwede sa bundan eh. Nag-aalala na nga ako sa business natin. Baka bumagsak lang ito. Lakalaki pa naman na pinuhunan natin. Meron yan. Ihawaan, Diyos. Nakasalalay pa naman dito yung buhay ko. sa buhay namin ni Andy. Para mapatunayan ko sa nanay nun na hindi lang pera yung habol ko rin. Meron yan. Eh, may tumatawag. Putin mo. Hello? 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 Hello po. Sino po sila? Hello? Ito po ba si ano, si Victor Miranda sa tax printing? ayo oh po. Bakit po? Ah, uh, mag inquire lang ako mula ako sa LPGMA Bar List Kumagawa ah. pa kayo ng mga t-shirt na pang campaign? Ay oo oh, sir! Ayun yung ano namin ngayon, business namin ngayon, gumagawa kami ng t-shirt. Ilan po okay, ba ipapagawa please, nyo? Um, ilan pa kaya nyo? Ah, depende po eh, pero nakadepende rin po sa inyo kung ilan po ipapagawa nyo, kakayanin po namin gawin yan. Um, kaya nyo po mga 500,000 to 100. Kaya? kayang Kaya! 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 Yan, kaya! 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 Sige, tsaka pag nagustuhan namin yung tela niyo, tsaka yung gawa niyo, baka magpasunod pa kami ng mga 10 million pieces pa ah, para sa... Ah! Ang dami yun! <laughs> Kayang-kaya namin yan, sir! Ano po kaya ba ilalagay ba? sa damit? LPGMA? At, tapos lalagay niyo lang ng 136 sa likod. Ah, LPGMA tapos 136 sa likod. Kayang-kaya po namin yan, sir! Kaya? Opo. kasi sige, pasend ka lang ng email niya para magsend send naman ng, uh, ng sample, tsaka, ano, ang sample at saka ano, mga designs. Opo, opo. Sige po, thank you po. Maraming maraming salamat po. Sa iyo buong eh. Maraming salamat. Diba? Yayama na tayo! Ang dami yung order nun! 500,000! Hindi ko 1 million eh! Mapapakasal ang ula si Andy! Sigurado! Mababayaran <laughs> ko rin yun Gusto. na rin! Tara na! Duhin na natin <laughs> doon! Oh, ano, kumusta ka na? Tapos mo rin ang ano mo, mga assignment mo? Opo, oh, po, syempre. Lagi akong advance mag-aral. Mabuti oh, naman, anak. Ah, uh, good evening po. Anong ginagawa mo dito? Di ba sinabi ko sa'yo, layuan mo na yung anak ko? Ah, uh, gusto ko po sana kasing ibalik sa inyo yung perang binigay niyo po sa akin. Ano? Aba, mayaman ka na. Ginagdagan ko na po yan. Sa ito po pala, regalo ko. Aba, salamat. Uh, oo nga po pala yung pera pong binigay niyo sa akin nun, ginawa ko po kasi yung pampuhunan sa negosyo at yung awa po ng Diyos um, lumago po, mayaman na po ako ngayon pasensya ka na ha okay lang po yun, sa susunod po sana huwag nyo po sanang maliitin sana yung katulad ko kasi hindi naman po palaging nasa baba yung mga kagaya ko at marunong din po kasi kayo magsikap pasensya ka na ha, gusto ko lang kasi mapabuti yung anak ko ano yung ko naman po? Hmm. Okay, sige. Iwanan ko muna kayo. Ikaw nang bala. Sige po. Atensya ulit. Um, Andy, kumusta ka na? Ito, okay lang. Eh, namiss nga kita eh. Namiss din kita eh. Sorry ah. Kasi, akala ko dati, pinagpalit mo na ako sa pera. Ayun nga sana ko sa iyo nun, kaso sinampal mo ko kagad eh. Sorry talaga. Um, okay lang yun. At least, napatunayan ko sa iyo at sa magulang mo na hindi pera yung habol ko sa inyo. At ginawa ko naman yun para sa atin din naman dalawa eh. Um, Andy, mahal mo pa ba ako? Oh, Oo naman. Mahal din kita, eh.